Ayan, hello mga kasimple. Ayan, for today's video, bago tayo papasok sa work, meron pa tayong 15 minutes. So, gagawa tayo ng video. Ayan, ito na nga. May nagtatanong, "Ma, kasimple, anong trabaho nyo dyan sa America?" Ayan, ang trabaho ni kasimple nyo dito sa America, i-reveal natin. Hala! Ayan, kapag dito ka sa America, pag hindi ka lang talaga mapili ng trabaho, kahit anong trabaho, eh, makakaya mo talaga. Kaya yan mga kasimple, mabuti na lang talaga na ako ay nakapag-training. Bago ako pumunta ng America, marami na akong naranasan na trabaho. Taga-guna, taga-kopras, taga-lugit ng niyog, taga-packers doon sa aming lugar. Oo, taga-packers ng aming mga produkto, mais, kopras, taga-butak og niyog, lahat ay ginagawa ko na. Mag-uuma, lahat mga kasimple. Naging katulong, nagkasambahay, lahat na. Tinatagalog ko lang. <laughs> Nag-OFW pa, naging katulong sa ibang bansa. Oo, 'di ba? Lahat caregiver, tagalinis, domestic helper. Lahat na mga kasimple. Mabuti nga 'yan. Pagpunta ko ng America, naka-training na ako lahat. Sabi ko, pagpunta ko ng America, kailangan may trabaho agad ang kasimple. Alam nyo naman, kapag tayo ay breadwinner sa isang pamilya, kailangan natin agad-agad magtrabaho, arat na arat, ganun. Kaya ito na nga, sisimulan na natin. Pagpunta ko ng America, syempre guys, hindi pa tayo makaka-work niyan kasi wala pa tayong papel. Oo, hindi ka tatanggapin ng mga company dito pag wala kang papel. Pero na lang siguro like yung mga nagtatrabaho ka sa ibang ano na wala talagang record mo. Hindi ka wala kang record, pwede ka magtrabaho sa mga ganon-ganon ba, mga bagay-bagay dito sa kabila, ganon. Alam nyo na yan. Sa mga tao na nakapunta na ng America, alam nyo na yan. So ito na nga, may nagtatanong ng followers natin, anong trabaho mo dyan sa America? Pagpunta ko ng America, 2 years ko ata sa balay, no? 2 years ko sa balay nagstay, walang trabaho. Litong-lito ang kasimple. Iritang-irita kasi wala talagang pera. <laughs> Oo, lagi akong naiirita talaga. Kahit yung walang ano, walang kagulo, ginugulo ko ang aking asawa kasi gusto ko na mag-work, gusto ko na magkaroon ng sarili kong pera. Iba talaga mga kasimple kapag magkaroon ka ng sarili mong pera. Magbibigay ka sa kapatid mo, hindi ka na maghihingi sa kano, diba? Ganon. Magbibigay ka sa family mo sa Pilipinas, hindi mo na kailangan maghingi sa kano.
Kung may pera ka na sarili mo, ikaw na ang magbibigay sa kanila. Ganon. Kaya ito na nga ang trabaho ko. Pagkaroon ko ng papel, nag-apply ako. Hindi agad ako natanggap. Apply na naman sa kabila. Tinutulungan ako ng mga kaibigan ko. Nag-apply ako sa kabila, hindi pa rin ako natanggap. Ito yung last kong apply na ako na talaga nag-apply. Nagsarili na talaga ako. Oh, sabi ko, sumama ko sa asawa ko sa office niya. Doon ako nag-type-type sa computer. Kasi maraming computers pa pangkano dito. Oo. Sa office niya. Kaya doon ako. Sabi ko, i-guide mo ako. Anong gagawin ko dito? Ito naman aking asawa, napaka-supportive. Ginaguide ng kasimple. Ito na nga mga kasimple. Nag-apply ako online. Guys, nag-apply ako online. Kasi nag-shopping ako noon. Mahilig ako ng mga tanim-tanim, mga bulaklak, ganon, soil. Bumili ako. Then, narinig ko yung advertise sa pinag-shoppingan namin, mga kasimple. And then sabi ko, hala, mag-apply ako, hiring, ganon. Kasi nag-looking for job ako that time. So sabi ko sa cashier, how I can apply. Binigay niya sa akin ang website. So sinulat ko. Sabi ko sa asawa ko, ito daw ang website nila. Ayun, doon, nag-enter kami ng asawa ko. Tinulungan ko ng asawa ko mag-apply, ganon-ganon. At saka, inansweran ko lang yung mga question and answer online. Everything guys, online mag-apply. Hindi ka na magpasa ng biodata. Wala yan dito. Oo. Ayun na nga. Mga ilang araw guys. 3 days, 5 days. Tinext ako. Answeran ko daw online yung mga question hanggang sa na-interview na ako at pumasok na ako. At sinabi nung nag-interview sa akin, ito lang yung available namin na work. Taga guyod-guyod ka ng cart, taga bira ka ng cart papunta sa loob ng store. Taga-bigay ka ng mga gas sa mga customer, taga-dilig kag bulaklak. Oh. Ang kasimple nyo, kasi alam ko naman talagang work na yan, oh, easy-easy sa kasimple nyo, ay tirahin na natin. <laughs> Sabi ko, okay-okay sa akin yan. Kargador na nga ako doon sa warehouse ng asawa ko. Nagatulong ako sa kaibigan ko magkakarga. Oo, sabi ko sa kanya, kargador ako. Kahit anong trabaho, tatanggapin ko talaga. Alam mo yung ganon, basta breadwinner ka sa pamilya mo, gagawin mo ang lahat. Magtatrabaho ka kahit mabigat. Guys, tumutulong ako ng ano, kasi sa company na pinagtrabahuan ko talaga, mabigat ang mga bagay na mga benta namin. Mabigat mga simento, mga hollow block, kahoy, unsa pa ba ng mga bulaklak and everything na ay mga soil na adidto. Tanan na adidto mga pisa or unsa ba mga pintura. Guys, ang trabaho ng kasimple nyo, taga-guyod-guyod og cart.
7 months. And after that, mga kasimple, nakita ako ng aking ano, nag-apply ako. Sabi ko, gusto kong pumasok sa loob ng store kasi pag ano, mga kasimple, napakainit, napakalamig pag tinglamig. Sabi ko sa manager ko, gusto kong pumasok sa ano, inaprubahan naman yun, mga kasimple. Kasi sabi ko, hindi ko na kaya dito sa labas na malamig, mainit, ganun. Pinasok nila ako sa loob. At ngayon, taga-mix na ako ng pintura. Sales associate ako sa isang department na pintura. Hindi lang yun ang gagawin ko. Hindi lang ako taga-mix, guys. Customer service, taga-ayos ng mga stock, ganun. O, ayan, taga-packing down, taga-ayos ng stock. Yun ang ginagawa ko dito sa America ngayon. Yan ang aking gawain ngayon, taga-hukay-hukay ng pintura. Taga-ano ng customer. Anong gusto nilang color, anong gusto nila na finish, ganon. Kung gusto niyo magpa-mix sa akin ng pintura, mimixan ko kayo anong gusto niyong color. <laughs> Joke lang. Yun ang job ko dito, mga kasimple. Yun lang. Taga-mix ng pintura, dati kargador. Ngayon, taga-mix na ng pintura. Pumasok na ako sa loob. Pinapasok na ako ng manager. Diba? Yun. Thank God talaga. Yan. Yun lang. Nasagot ko na ang work nyo. Taga-mix na ako ng pintura ngayon. Before, taga tulak-tulak ng cart. <laughs>